Yung mga paps, shout out sa lahat ng taga Dadap Luna Isabela dyan. So ito na yung request nyo mga paps. Kaya tara, puntahan na natin at hanapin natin yung bata. Let's go. Dadap na po ito. Dadap na po dito. Ay, pwede pong magtanong? Pwede pong magtanong? Tanong ko lang po sana, baka po may napansin kayong ano, bata dito. Ganito po katangkad na kulay yellow din.
Ha?
Nakita daw kasi dyan sa kanto ng Dadap. Eh, kapatid ko kasi.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Wala kayong napansin? Ay, ganun. Ito siya oh, baka sakaling napansin nyo lang.
Oh no!
<laughs> Hindi, nag-vlog ako. <laughs> Ito yung camera ko. Okay lang, sama ko sa vlog ka? <laughs> Ito siya oh, baka sakaling napansin nyo lang.
Parang pong merong ganyan po na hinahanap po nila yung kaibigan tapos sabi po nila may magnanakaw po.
<laughs> Bigyan ko sticker, bigyan ko sticker. Follow nyo na lang din ako, no? <laughs> Okay, oh, sa'yo na.
Thank you po.
Thank you, bye-bye. Sali ko kayo, ha? Sige. <laughs> Gulat kayo? Ay, Paps! Dadap na po ba to? Dadap na po. May nahanap po kasi akong bata, eh. Mamangkin ko po kasi nawawala.
Hindi totoo yan.
Baka may nakita kayo. Batang ganyan lang kalaki, oh. Nakakulay yellow siya kanina. Wala kayo napansin? Tignan nyo na lang to, baka nakita nyo dito, dumaan-daan.
Bakit po?
NANI?
Pamangkin ko po kasi nawawala ito. <laughs> Hindi, nagpa-prank lang ako. <laughs> Pamangkin ko po kasi nawawala ito.
Bambagar vlog.
Halika na. Wait lang.
Vlog vlog.
Ah, nagba-vlog ako.
Bamba.
Halika na. Dali.
Bamba.
Sama pa sa sticker. Bigyan ko kayo sticker. Ito, sticker ah. Sige, sige. Follow nyo na lang ako, ano.
Thank you, Idol.
Ito pa, sticker. Bigyan nyo na lang po sila. Sige po, sige po. Sige po. <laughs> Sali ko po kayo sa vlog ko ha. Okay lang po. Okay lang po, sali ko sa vlog ko ha. Sige po. Paps, pwede magtanong? Luna na to, Dadap. Ay, ganun. Hindi, Paps, nakakita daw kasi yung pamangkin ko dun sa harap ng ano, Luna, dyan sa kanto ay. Ng Luna Isabela.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Baka nadaan dito. Mga batang ganyan lang
Kilala kong kaliskis mo, oy.
kalaki na ano, lalaki. Wala pansin? Eh, kahapon pa kasi nawawala, Paps eh. Ito, baka napansin mo lang oh. Paps oh. <laughs> Kaya ka tumatawa, kilala mo ako? <laughs> Hello, hello. Hello, Paps, bigla na kita sticker. Naka-follow ka na ba? Kilala mo ako eh. <laughs> Marami pa doon, Paps. Marami pa doon. Ayun, ayun. Paps, dito kayo sa harap para makuha ng camera. Ito yung camera, oh. <laughs> Ayun, ayun. Tawa na tawa si Paps. Kilala mo ako, Paps, ano? <laughs> Thank you, thank you. Follow nyo ako, Paps, ha? Follow nyo ako, Facebook, YouTube.
Sticker load.
Picture tayo, okay lang sa inyo? Picture tayo. Bigyan ko lang sticker lahat. Okay na, wala na? <laughs> Sige, Paps, sa inyo na. Picture tayo, Paps, okay lang? Dapat sila ipaprank ko kasi ikaw nasa labas eh. Paps, picture tayo. Okay, 1, 2, smile.